Medyo sobrang laki na. Na-discover ko kasi kinakain din sila ng manok ko. So, kukuha ako. Since nakakulong sila, kailangan nila ng green leafy. So, anything green, yan. Pwede nilang kainin. And kinain nila tayo nasa loob. So, kuha ko ng isa. Kanilang bisita. Kasi yung nasa puno, hindi na makita. Ayan o, gumagalaw. Kita nyo. Dito yung galing. O, nagtago. Tatago yun sila. Kasi nga, naglagay na ako ng pakain dito. So, ganyan yan. Oh. Ihulog natin itong kinuha ko. Kailangan kasi na nila ng dahon eh. Diba? Tingnan mo si Joe. Si Jojo. Joe! Jojo! Jojo! Gusto mo din ba ng dahon? Kunin kitang malunggay. Ha? Sige, kunin kita maya-maya. Nainggit din. Kasi nung hinayaan ko silang gumala dito sa labas, lahat ng mga crotons ko inubos nila. And this one is, I'm not sure lang, basta ornamental din to. So, kinakain din nila to. Mabilis kasi yumabong yung type ng puno nito eh. Marami na din ako na-replant ngayon. Meron sa harap, meron dito sa loob, meron dun sa gilid. So, it's okay lang. Diba? Kahit hindi sila makalabas, makakakain pa din sila ng mga dahon-dahon. Yan, oh. Dahon-dahon. Makakakain pa din sila. Namimiss nila ang dahon-dahon kasi sanay silang kumain dito sa labas ng dahon. Minsan may time na hindi ako nakakabili ng feeds. Bigyan ko lang sila nung mga patuka ko sa ibon. Tapos hahayaan ko lang sila dito umikot. Or sometimes bigas, ganun. Although hindi siya advisable, but may times kasi talaga sobrang busy ko, hindi ako makalabas.
Yan lang, yung mga dahon-dahon dito sa loob, hindi ka mag-worry. Tapos fruits, binibigyan ko sila ng fruits. Lahat ng fruits na kinakain namin, saging, mansanas, peras, yung mga leftovers na yan. Ng mga prutas, gulay, mga balat ng mga, kunyari, mga patatas, mga sayote, kalabasa, pinagtutuka nila yan. Diba? Gustong-gusto nila. Yung oregano ko dito sobrang laki. Grabe yun, blockbuster. Ito yung oregano yan, oh. Ubus nila yun. Buti na lang nakapag-replant ako dun sa labas. Pero hindi pa ganun ka-productive. So, try ko ulit magtanim dito sa loob ng oregano. Kasi grabe yun. Saan ka nakakita manok, oregano ang kinakain. Anything green, kinakain nila. Yung hindi lang nila kinakain dito sa loob. Yung lemons. Maybe meron siyang distinct taste. Or mapait siya. Maybe. Ano, Tisoy? Na-miss mo? Ubos na yan. <laughs> Pag kinaykay na, ibig sabihin ayan na. Si Prince hindi masyadong kumain. Si Tisoy lang. Yan. Lahat ng dami. Malunggay, kangkong. Kinakain nila yan. Yung isa kanina naiinggit. Joe! Kuhaan ko siya ng malunggay. Okay. Si Jojo na merong dahon yung kabila. Kunan ko siya dito. Tingnan nyo. May malunggay ako pero hindi siya ganun ka-productive. Tingin ko kasi dahil yung area na to, katabi niya yung mga gabi. Madali siyang nababasa. So, hindi siya ganun ka-productive. Kuha lang ako ng mga dahon. Kasi dati ang ginagawa ko, yan o, pinutulan ko yan dati o. Parang nagtatampo siya. So, ang ginagawa ko na lang, kuha na lang ako ng dahon para continuous pa din yung pag-grow nila.
Kasi kay ano lang naman to, kay Jojo. Dahil si Jai Jai parang naglilimlim na din. Hatid na natin doon. Patay na nila, oh. Ah, inantay na ng mag-ama. Ayan. Lagay natin to kay Jojo. Joe! Joe! Jai Jai! Yan na. Eat na. Ayan. Alam niya kasi nandito ako eh. Hindi yan bababa. Sige na, Joe. Baba ka na. Baba na. Ilagay ko sa ano, ma. Lagay natin dito sa ano nila. Kaso nahuhulog yan eh. Yan. Hindi kasi siya sanga eh. Hindi na, Joe. Labas ka na dyan.
Dinala niya ng pagkain si Joy Joy. Kita niyo yun? Meron siyang bit-bit na buto sa bibig niya. Joe? Binigyan niya ng pagkain si Joy Joy. Dadalhin niya yan dun sa loob. <laughs> Joe? Ayaw na lumabas.